Bahala na si Lord. Sila lang ang nakakaalam sa amin. Kung kailan kami magtiis ng ganito. Kung may umpisa kasi, sir, may hangganan, di ba? Bahala na si Lord. Ganun lang. Ako, hindi naman ako nagrereklamo, naghihirap kami. Pero ang pangarap ko lang na huwag naman lahat kami may sakit kasi sino pa man ang magpunta sa pagamutan. Ganon lang ang pangarap ko.
Pero ngayon, sino-sino may sakit?
Eh, ako may sakit, mayroon din siya. Pero kaya ko pa naman.
Ano sakit niyo?
Eh, ito nga, yung eczema. Yan. Eczema, tapos ubo. Pero tinitiis ko yan, nakakayanan ko pa naman lumakad. Asawa ko naman, high blood, pag inatake, isa rin na sinisilbihan kahit di naman makatayo na rin.
Ano ba yan? Ay, ganun na ang ano niyo?
Ako ang kumikilos kahit mahirap na hirap ako. Ganun ang ayos. Pag sinabi, bili ka doon losartan, wala man tayong pera.
Oh. Oo.
Ano ibibili ko?
Oo.